Katotohanan sa pag-a-apply bilang E P S worker sa Korea. Hindi instant ang proseso. Minsan inaabot ng one to two taon bago ka makarating ng Korea. Dahil maraming stages tulad ng Korean language test, medical at employer matching. Inuulit ko, employer matching, hanggat hindi ka pa nase-select kahit pasado ka sa exam at medical, hindi ka pa din makakaalis pa Korea. No guarantee ang pag-a-apply sa Korea, kaya ito ay sugal dahil gagastos ka at mag-effort para maipasa ang lahat ng qualifications. two. May E P S TOPIK exam. Walo nga ba mo pumasa sa Korean language test? Ito bang unang hakbang, kaya dapat seryosong paghahandaan. Legal at regulated ng D M W. Hindi ka pwedeng mag-apply sa agency, government to government, yung proseso sa pamamagitan ng P O A A, D M W at H R D Korea. Hindi libre ang lahat. Kahit legal, may bayad ang application exam fee, training, medical plane ticket at iba pang maaring bayaran. Na hindi rin madali ang trabaho. Karamihan sa mga E P S workers ay nasa factory, manufacturing o agriculture. Minsan mahirap, mainit o malamig ang environment at may overtime. May age limit. Karaniwan ay eighteen to thirty-eight years old. Ang tinatanggap depende sa guidelines ng taon. Hindi ka agad makakapagpamilya doon. Ang E P S visa ay hindi para sa permanenteng paninirahan. May limit sa taon ng pananatili. Karaniwan hanggang four taon at siyam buwan. May chance na ma-rehire. Kung maganda ang performance mo, maaaring i-rehire ka ng employer kahit matapos na ang kontrata mo. O kailangan mong matinding disiplina. Kailangan mong sumunod sa mga patakaran ng Korea, employer mo, at E P S program. Bawal ang pasaway, maaaring ma-deport. ten. Malaki ang oportunidad pero may sakripisyo. Malaki ang kita kumpara sa Pilipinas, pero kapalit nito ang lungkot, homesickness, at pagod.